It's another day, it's another vlog, mga kaibigan. So, ngayon ay araw ng Martes at umuulan pa dito sa amin. Napakaginaw sa labas. Malakas yung ulan. So, pasensyahan mo na yung ating kamay, medyo marumi kasi meron po tayong inayos na printer. Sa mga gusto palang matuto paano mag-ayos ng mga printer, pwede nyong bisitahin yung ating channel. So, for today's video ay pag-uusapan natin kung paano mag-verify ng ating Google AdSense account. Sa mga gustong matuto at naghanap ng solusyon sa kanilang mga AdSense account, baka ito na yung sagot ninyo. Hindi ko na patatagalin pa. Tara, samahan niyo ko. Let's go! As you can see, ito po yung natanggap ko sa email to verify your identity. Bago ka makatanggap ng ganito, kailangan nyo pang kumpletuhin yung requirements ni YouTube na 1,000 subscribers at 4,000 watch hours. So sa atin ay na-monetize na tayo ngayon, kaya meron ako natanggap na email galing sa ating Google AdSense.
Amazing!
Bago natin simulan, nais ko palang magpasalamat sa mga solid nating taga-subaybay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko po ito makukuha. Alright, balik tayo sa ating main topic. Paano ba i-verify yung identity AdSense account? Madali lang po sundan, mga kaibigan, kung paano natin i-set up yung ating AdSense account. Panoorin lang po yung ating video mula simula hanggang matapos. So gamit ko pala ngayon ay ating tablet. Ito yung ating gagamitin sa pag-verify at pag-set up ng account. Login ka muna sa iyong Google AdSense account. And then pagkatapos, punta ka sa dashboard at meron pong kayong makikita sa bandang taas na may notification. You just tap lang sa may action and then verify. And click continue. After tapping the continue, so madadirekta tayo sa persona, which is our personal information. Dito natin i-fill out yung ating mga data sa ating AdSense account.
And then, this portion is you need to select the country. So, sa atin is Philippines. After that, kung wala na tayong babaguhin, we need to tap select to proceed. Choose your ID na pwede nating magamit. So, dito may mga pagpipilian para ating gamitin to verify. Pag nakapili ka na ng ID, so pwede ka na mag-proceed. So sa ating gamit dito ay UMID. Pagkatapos, itap lang natin yung symbol ng camera. Pag ganito na yung problema, ay huwag muna kayong mawala ng pag-asa. So, hanapan natin yan ng solusyon. Madali lang ang pag-solve ng ganyang problema. You need to close back your site and then open again the Google browser. The upper right portion, may nakita kayong tatlong dot. Yan ang yung itap. At hanapin yung mismong settings sa baba. And then, hanapin yung site settings and tap. And tap camera. Sa inyong nakita, naka-block po yung ating site. So, change natin yung block into allow para magiging okay na yung ating application sa ating site na camera. And then pagkatapos, ma-check at ma-change yung ating camera settings, login tayo sa ating Google AdSense account. Tap lang natin yung sign in and balik tayo sa una nating steps na ginawa. Action. After that, verify and continue. Select ID to be uploaded and tap select. And tap natin yung camera. And here we go. Goods na yung ating camera settings. Ganun lang po kadali mag-change ng camera settings sa ating device kung ganun yung problema ng iyong pag-setup ng ating Google AdSense.
Kailangan lang po dito na klaro yung pagkakuha ng ating ID para hindi tayo pabalik-balik sa pag-take ng ID picture. So pag satisfied ka na sa kuha, use this photo. And then here we go. Processing ID. It takes seconds to verify your ID account. So upon checking, ito yung data na nasa ID. So you need to input your birthday and then your day of your birthday and the year of your birthday. Make sure na sakto po yung ating data para hindi po magkakamali yung papadalhan ng ating AdSense PIN. Kasi kung ano yung data na inilagay natin dito sa ating verification identity, yun po ang kailangang susundin, or else pwede pong i-recheck nila yung data natin pag hindi po tugma yung data natin sa una nating pag-apply. So you need to careful to input the data, especially the address, kasi ito po yung pagbabasihan nila sa pagpapadala ng AdSense PIN. Pag na-input na lahat yung ating data, ay i-proceed nyo lang. And then here we go. Dito na tayo sa face verification. So tap lang natin yung get started and hintayin lang. So center yourself. So, kung ano yung ipapagawa nila, susundan lang para magiging successful yung ating face verification. Alright, congratulations, you're done. So, let's check. Kita ninyo, verify your identity is completed. So, payments info. Wala pa tayong earnings kasi bago pa tayo na monetize. So, ganun lang kadali mag-verify ng ating identity. Sana nakatulong po itong ating tutorial at sana isuportahan niyo po ang ating channel at huwag niyo kalimutan rin mag-like at mag-comment at mag-subscribe sa mga baguhan. At hanggang dito na lang mga kaibigan. Paalam. Peace out.